Sa ibayong dagat, dating US President Donald Trump, inirereklamo na ang nakakaabala na sa kanyang kampanya ang kinakaharap na fraud case. At youngest member ng global at K-pop sensation BTS na si Jungkook, pasabog ang tracklist para sa kanyang golden album. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Humarap sa pagdinig sa New York City si dating US President Donald Trump kaugnay ng kanyang fraud case. Inireklamo ni Trump na nakaaabala na ang kaso sa kanyang kampanya sa 2024 US elections kung saan siya ang napipisil na kandidato ng Republican Party. Mababatid na isang linggo ring hindi dumalo ang dating presidente sa pagdinig kung saan una na siyang hinatulang liable noong nakaraang buwan. Inaresto ng mga pulis ang Swedish climate change campaigner na si Greta Thunberg. Ito'y matapos niyang batikusin ang mga kumpanya ng langis sa isinasagawang kilos protesta sa London, kasabay ng Energy Intelligence Forum na dinaluhan ng mga oil producer. Giit niya, hindi nabigyan ng solusyon ang climate change dahil sa sabwatan ng mga politiko at mga kumpanya ng langis. Samantala, lumahok din sa protesta ang grupong Free London at Greenpeace International. Pasabog naman ang tracklist ng solo album ni BTS member Jungkook na Golden. Ilang international artist at producers kasi ang may special participation dito. Binubuo ng 11 kanta ang album ng youngest member ng grupo, kabilang ang Seven featuring Latto at 3D featuring Jack Harlow. Gaya na lang ng Algerian-French producer na si DJ Snake, Canadian singer-songwriter na si Shawn Mendes at Grammy-winning singer na si Ed Sheeran. Ilalabas ang Golden Album sa November 3. Joy Salamatin para sa Bayan.